Kaya sana ako'y umaasa sa inyo, kung loyalty lang ang pag-uusapan, si Pastor Apollo Quiboloy ay loyal na kaibigan. Sigurado po ako at itataya ng Banateros ang aming mga sarili na si Pastor Apollo Quiboloy ay loyal at magiging loyal sa bayang Pilipinas at sa mga boto ninyo. Napakalaking pasasalamat ko sa mga taga-Misamis dahil ang tapang nyo. Nabalitaan ko na dyan daw, nakaramihan daw ng mga politiko ngayon sa Mindanao, nabili na nila. Pero yung mga politiko nyo dito sa Misamis, nananatiling malinis at walang korupsyon. Lahat po ng mga kumakampi kay Pangulong Duterte ngayon, kanila pong ginigipit. Sinimulan nila kay Pastor Quiboloy sa kanyang simbahan. Napanood nyo naman po kanina, pinasok yung kanyang simbahan. Unang kinuha, unang binayolate ng gobyernong ito, unang practice nila sa mga kademonyuhan na gagawin nila ay itong KOJC. Winasak nila simbahan, 16 na sinira yung compound, 16 na araw. Matapos po yan, si Pangulong Duterte naman ang ibinigay nila, parehas na tao, parehas na pulis, parehas na grupo ang gumawa. Alam nyo ba na pinromote pa sila? Pinarangalan pa sila ng pamahalaang ito. Sa kabila ng una, paninira nila sa simbahan. Pangalawa, pagbigay nila kay Pangulong Duterte sa ibang lahi, pinarangalan sila. Papayag po ba tayo na yung Pilipinas sa kinabukasan eh ganun? Papayag po ba kayo na sirang Pilipinas ang kalalakihan ng inyong mga anak? Nakakalungkot po iyon kasi mga anak, napanood niyo po yung hearing sa Senado patungkol doon sa ICC, yung pagkakadakip kay Pangulong Duterte. Nakita nyo, harap-harapan kung magsinungaling sila sa inyo. Walang kakurap-kurap, walang kagatol-gatol. Nagsisinungaling sila sa inyo. Nakulong ba sila?
Naparusahan ba sila? Sa Kingdom of Jesus Christ may tatlong namatay. Nakulong ba sila? Naparusahan ba sila? Sino ang nakakulong ngayon? Si Pangulong Duterte at si Pastor Apollo Quiboloy. At ang susunod na tatrabahuin nila, si VP Inday Sara. Na-impeach na si VP sa Congress. Nasa kamay na po ng mga senador kung siya'y mai-impeach. Tandaan po natin, pag na-impeach si VP Sara, meron pong perpetual disqualification yan. Ibig sabihin, kahit na anong posisyon sa gobyerno, hindi na siya pwedeng tumakbo. Ang gusto po talaga nila, mag-resign si VP Sara. Kasi pag nag-resign si VP Sara, pwede pa siyang tumakbo. Pero Duterte yan eh. Lalaban yan. Katulad din yan ni Pastor Apollo Quiboloy. Kahit na anong pilit mo, gaano mo bilhin, lalaban yan. Alam niyo po ba na yung kanyang mga kaso sa Amerika, isa-isa na pong nadidismiss. At alam niyo rin po ba na inalok na siya sa Amerika para ipagkanulo si Pangulong Duterte? Pero hindi niya pinagkanulo si Pangulong Duterte kahit isang beses. Kaya sana ako'y umaasa sa inyo, kung loyalty lang ang pag-uusapan, si Pastor Apollo Quiboloy ay loyal na kaibigan. Sigurado po ako at itataya ng Banateros ang aming mga sarili na si Pastor Apollo Quiboloy ay loyal at magiging loyal sa bayang Pilipinas at sa mga boto ninyo. Tulungan po natin si Pastor, isampal natin sa pagmumukha nila na ang nagkakaisang Mindanao ay hindi kailanman kayang talunin ng Luzon at Visayas. Tama po ba yun? Sa inyo po nanggagaling ang halos lahat ng kinakain ng mga taga-Luzon at Visayas. Kaya po sana ipagmalaki natin yun.